Kumusta mga ka-atletiko? Normal na sa basketball ang asaran na minsan ay nauuwi sa pisikalan. Pero mayroong mga basketbolista na nasangkot sa mas mabigat na engkwentro na ang iba ay sumabog at naulat pa sa media. Ito ang ilang PBA player na sumali o nadawit sa matinding brawl sa labas ng liga. Number 1, Mac Cardona. Notorious si Mac Cardona sa loob ng court. Mayroon pa ngang nangyari noong Smart Philippine Invitational Challenge taong 2010 nang manuntok si Cardona ng import na si Ronald Allen ng Dongguan, isang Chinese team. Pero hindi lang sa basketball lumalabas ang angas ng tinaguriang Captain Hook. Kahit kasi sa labas ng court ay kilala rin si Cardona sa kanyang pagiging mainitin ng ulo. Nag-viral nga ang isang video matapos nitong makipagsuntukan sa labas ng isang bar sa BGC sa Taguig. Ilang tao ang sangkot sa naturang brawl sa parking area ng Uptown Parade. Nangyari ito ay wala na si Cardona sa PBA at kakaalis lang din niya sa MPBL. 2020 nangyari ang insidente. 2021 naman ay naaresto si Cardona dahil sa kasong serious physical injuries at lumabas pa ang mugshot matapos madakip si Cardona. Hindi ito ang unang beses na naaresto si Cardona ng pulisya. Noong May 2018 ay dinakip na rin kasi siya ng mga otoridad dahil naman sa pananakit niya sa kanyang ka-live-in partner. Sa ngayon ay mukhang tuluyan ng nakabangon ng dating PBA star. Mayroon na siyang sariling YouTube channel at nag-open nga siya doon na nadepress siya noong mawala siya sa PBA. Patuloy ang karir ni Cardona bilang content creator at madalas din siyang lumabas sa mga videos ng PBA Moto Club. Number 2, Terrence Romeo. Isa pa sa nasangkot sa suntukan sa bar ay si San Miguel guard Terrence Romeo. 2018 nang mapaulat na nakasama si Romeo sa bugbugan sa labas ng Gilis Bar sa Tomas Morato, Quezon City. Ayon sa misis ng isang biktima ay nagsimula umano ang bangayan nang magpa-picture sila kila Terrence at nagulat na lang daw sila nang biglang may nanuntok. Nagtweet naman si Romeo tungkol sa insidente at sinabing hindi naman daw siya nadakip ng pulisya. Giit pa niya, panoorin na lang daw ang CCTV footage na kuha sa bar. I'm in my house right now. I'm not held up in any prison or station. No need to make a fuss. Watch the CCTV. I believe it's somewhere in social media right now. I didn't do anything. Let the video speak for itself. Anyway, both camps are okay naman na. Good night, saad ni Romeo. Number 3, Jeron Teng. Kalunos-lunos ang nangyari kay Jeron Teng noong siya'y rookie pa lang sa PBA. Kinailangan kasi nitong maggarahe agad para magpagaling matapos na maging sentro ng stabbing incident sa BGC Taguig. Sa isang kumalat na video ay makikitang nakipagsuntukan si Teng sa dalawang lalaki.
Kasama rin ni Teng sa BGC noon ay kanyang dalawang kakampi noon sa La Salle na sina Norbert Torres at Thomas Torres. Matapos mapaghiwalay ang dalawang grupo ay nakitang duguan na ang likurang bahagi ni Teng na ayon sa pulisya ay sinaksak ng ring knife. Ilang buwan din na nagpahinga sa paglalaro si Teng dahil sa saksak na natamo nito. Kinasuhan ng frustrated homicide ang dalawang suspect na nanaksak kay Teng na kinilalang sina Edmar Manalo at Willard Basili. Number 4. Jamie Malonzo. Ngayon ay nag-viral naman ang isang video kung saan makikita si Jamie Malonzo na pinagsasapak ng isang hindi pa nakikilalang lalaki. Wala pang detalye tungkol sa insidente, ngunit kung pagbabasehan ng video na unang pinost ng Sports Insider na si Snow Badua, makikita si Malonzo na binugbog ng isang lalaki na hindi katangkaran. Hindi naman gumanti si Malonzo at sinubukang lumayo, ngunit hindi nagpapigil ang lalaki at gigil na sinaktan ang Gilas Pilipinas player hanggang sa ito'y matumba. Ang video ay lumabas matapos ang laban ng Gilas kontra Chinese Taipei sa 2025 FIBA Asia Cup Qualifiers. Ang dinahilan ng koponan, acute gastroenteritis umano ang nangyari kay Malonzo kaya hindi ito nakapaglaro. May naaalala pa ba kayong mga manlalaro na naging headline dahil sa init ng ulo, mga ka-atletiko? Comment mo na yan.